Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
We shall comply po.
Mga ano po, mga gamot sa puso, dapat may stock ang heart center kasi sa puso 'yon, di ba? O sa NKTI naman, dapat palagi silang may gamot para sa dialysis. Wala eh. O tapos, pati yung mga ano maintenance ng mga senior citizen, wala. Itong malalaking hospital, wala nang ang gamot. How much more doon sa mga regional hospitals lang?
Titingnan po natin ang problema po, ang tinatawag dyan, yung tawag nila stock out. It means yung procurement mo at saka yung supply mo may problema. So, papatutukan ko sa aking mga hospital director para laging available ang supply. Ang isang solusyon ng mga magagaling na hospital director ay nagko-consignment sila. So, nagmo-MOA sila sa isang pharmaceutical company at hindi sila naglalabas ng pera, ang binabayaran lang nila kung ano yung nakuha. So, yan ang mga, madami namang solusyon, Madam Chair. So, paggagawa natin ng paraan yan. At I do hope maayos natin yan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!